Dilis guys, oh. Hello guys, magandang umaga guys. Galing tayo guys sa payaw natin guys. Wala man nagpahuli guys. Kaya balik na lang tayo doon sa malapit sa Nabal guys. Oh, maalo na masyado guys, oh. Oh. Oh guys, balik na lang tayo doon guys. Kasi hindi nagpahuli dia, uh, dyan sa arong natin. Malalaki uh, sa arong natin, tapos malalaki din yung mga alon dito. Doon sa bandang Nabal, maka cover tayo sa bundok, hindi masyado maalon. Ito guys, oh, umuulan na oh. Laki ng mga alon guys, oh. May tumalon nga isda guys. Lalakihan ng mga alon guys, oh. Maka, makapal ang ulap guys, nakapaligid guys, oh. Makapal. Oh.
Lakihan ng mga alon guys, oh. Laking alon guys. Sige guys, dito lang muna guys. Mamaya na naman ako mag video guys. Guys, bye bye guys. Ingat kayo palagi guys.
A few moments later.
Guys, magandang hapon guys. Dito tayo guys sa pistuhanan natin guys, dito sa may lapit sa Nabal. May tinatawag dito na kawagas. Bahura ito guys. <clears throat> Bahura pa rin dito guys. Dilis guys, oh. Dilis, oh, tsaka putput. Hindi masyadong pahuli guys. Bahura ito dito guys. Na huli namin <clears throat> kanina doon sa payaw natin, ilang piraso lang.
Ito, lumipat kami dito. At ganun pa rin guys. Minsan lang. No? Minsan lang ang pahuli guys. Matumal din. Dilis lang guys, oh. Dilis. Tumal pa rin guys, oy. Dilis lang guys. Sige guys, dito lang muna guys. Mamaya na lang ulit pag dating na sa bahay. I-update ko na lang mamaya ang ano namin ng huli. Dito lang muna guys. Bye bye guys.
Two hours later.
Hello guys, magandang hapon guys. Ito guys, mabuti na lang guys ngayong hapon guys kumain ng isda guys. Pahuli ngayong hapon na guys. Hindi ko nakabidyo kani kanina guys sa pagpahuli. Ito guys, ang nahuli natin ngayon guys, labindalawang pinggan guys. Labindalawang pinggan pa rin guys. Katulad nung unang araw. Ito guys, salay-salay, karamihan guys.
Ito, mayroong dalagang bukid guys. Ito halo guys. Ito halo din guys. Salay-salay guys. At ito mayroong duhaw. Tawag dito duhaw. At halo pa rin guys oh. Ito mayroon ding dilis guys. Ang halo oh. Dalagang bukid pa rin guys. Pati ito may mayroong tamban. Halo din guys. May salay-salay. At ito lahat guys. Ito lahat guys. Labing dalawang pinggan. Sige guys, maraming salamat guys. Bukas na naman ulit guys. Maraming salamat sa pagpanood guys. Pagsubaybay. At bukas naman, maraming salamat. Ingat kayo palagi guys. Bye bye.